Hi guys! Welcome to my vlog. Eme. <laughs> So ako nagluto ng pansit bato. <laughs> Ito ibigay ng aking kumare. Diba? Ito ay authentic pansit bato galing patong Bicol. O, diba? So kung may mga, ito ay ano lang, hinalo ko sa tira kong adobo. O, diba? Diba kung nagtitipid ka, diba? Oh, may masarap ka ng ulam. Kung meron kayong adobong tira, pwede mo siyang ihalo. So, i-taste rate natin kung bida ba siya. Tignan natin kung masarap. <laughs> First time kumakain ng pansit bato. Ha? Ang sarap niya. So, kung meron kayong chicken adobo or pork adobo na tira nyo, ihalo nyo sa pansit bato, ang sarap. Tapos lagyan marami sili. Ang sarap. Ito pala ang lasa ng pansit bato. Hindi ako nakakain nito. O, diba? Naririnig ko lang to sa mga kapitbahay ko dati doon sa Tanza. So, dahil may nagbigay sa akin ng talagang legit na pansit bato. Masarap pala siya. O, diba? Malasa. Bida. O, diba? So, kung may nakatago kayong pansit bato dyan sa bahay nyo, ihalo nyo na sa mga tira-tirang ulam. Masarap siya. Diba? Tipid tayo for today's video. <laughs> Okay. O, diba? Tips lang to para sa mga nagtitipid. O, diba? Kung may mga tirang ulam at meron kayong pansit, diba? Pansit bato, ihalo mo na ngayon para may hapunan ka, diba? And see you in my next vlog. Bye!